Uh, mga untag bayabas, mangatkat tag bayabas mga idol. Kay murag lami ang bayabas ni dagaginog. Kara katkat ta bahal dako kay inyong idol niyo Tatay Vlog. Wow, katkat din ni. Oh. Yay. Aduh. Ah. Asa mo mga hinog daan na. Sura. Ay nagkahulog mga idol. Pero hasta na niya. Oh. Mm. Pati hinog mga idol. Kadulot baka tani. Hmm? Lamig sa mga lod. Mga di sa bukid. Kugihan lang ka mangitag mga pagkain mga idol. Marunong ka lang maghanap ng mga pagkain. Hindi ka magugutom dito mga lods. Saka bayabas mga idol. Masarap to siya sa sinigang sa bayabas. Kung hugas-hugas mga idol, kay limpyo man eh, kay nagkulan man to sa adlaw. <laughs> Hmm? Pula kayo. Sakto riyan kahinog. Hinog lang sa punuan. Ngita pa ta mga idol. Hmm. Hmm. Na. So, wala tayong nakita na kayo diri. Lagyo kayo mga idol. Napakalayo ng mga bunga. Tatay Vlog nyo, napakaliit. Napakaliit ng height. Napakalaki ng katawan. So, baba tayo mga idol kay may nakita ko sa baba na maraming hinog. Naghirap ako dito sa taas. Meron pala doon sa baba. So, ayan mga lods. May nakita ko doon, no? Ayan mga lods. May nakita tayo dito. Talagang masarap siya mga idol kasi pagkahinog talaga sa puno. Ano tayo, baka mamaya bitiwan natin yung tsinelas natin. Tsinelas natin na puro na butas. Ayan mga idol. Oh. Ayan. Hinag na hinag. So, ayan mga idol. Ito yung mga buhay namin ito sa bukid. No? Ayan, no? Masarap yan mga idol. Oh. Hmm? Hmm? Hinog. Hmm. Pulang-pula. Hmm. Hmm?
Ito na yung tamis mga idol. Mm. Basta masipag ka lang dito. Dito sa bukid, sabi nila, gutom abutin sa bukid kasi nadagan ng pagkain. Walang pagkain sa hindi marunong maghanap. Pero pag masikap ka maghanap ka ng pagkain, hindi ka magugutom dito. Prutas pala mga idol, wala na, busog ka na. Hmm? Hmm. So mga idol, hindi natin kaya to kasi walang ipin ang Tatay Vlog nyo. Kuhanin na lang natin. Hmm? Ang lalaki ng bunga niya mga idol. Ito pa. Okay. Ayan mga idol. Minakuha na tayo. Tsaka busog na ko dito sa bayabas mga idol. Punta na tayo doon. Hmm? Tsinelas ng mga taga-bukid mga idol. Oh. Puro butas na. Pero okay lang yan. Basta importante may pahapin yung paa natin. Tara, punta tayo doon sa baba mga idol. So ayan mga idol, ah, punta muna tayo doon sa baba. Hanap-hanap tayo ng mga mapipitas natin ng mga prutas. So ganyan ang title ng mga, mga idol. Adventurist tayo eh. So yun lang mga idol, ah, ito sa Tatay Vlog nyo, nagsasabi palagi, ah, dito sa bukid, laging ah, maraming pagkain, kaya hindi ka magugutom. So yun lang mga idol, please subscribe and follow and share mga idol. This is your Tatay Vlog, nagsasabing maraming maraming salamat sa inyong lahat.